Ano nga ba ang requirement sa pag-aalaga ng mga imported giant dog breeds? Yan po ang ituturo sa atin ng Supero Dog Farm sa Cavite. Marami sa atin ang nakasanayan ng mag-alaga ng aso, kahit nga mga askal para makatulong sa pagbabantay ng bahay laban sa mga masasamang elemento gaya ng mga magnanakaw. Ganito rin sinimula ng isang kennel sa Amadeo, Cavite, ngunit nag-level up na ito bilang isang dog farm. Inalam namin ang kwento sa likod ng Supero Dog Farm.
Nagsimula siya as bantay sa bahay. Lagi kasi akong wala, lagi akong nasa work. Yung wife ko naiiwan sa bahay. Ang ginawa ko, bumili ako ng dalawang aso para magbantay. As time goes by din, nung sinasabi ng mga kaibigan ko, bakit hindi mo i-breed? So doon ako nagkaroon ng idea na i-breed yung mga aso.
Hindi rin basta-basta ang mga breed na kinuha ni Melvin sa kanyang pagsisimula. Rottweiler at Doberman Pinscher. At matapos ang dalawang taon ay nagdagdag na siya ng ilan pang mga breeds ng aso. Nandyan ang Caucasian Ovcharka na galing pang Russia na livestock guardian dogs. Meron din silang Alabay na galing naman sa Central Asia at Hungarian Puli na herding dog galing ng Hungary.
Fascinated talaga ako sa mga rare breeds. At uh, hindi lang sa rare, kumbaga yung mga may wow factor, like yung Caucasian Ovcharka at Alabay, meron siyang wow factor kasi sobrang lalaki nila at sobrang massive. While yung Hungarian Puli naman, may wow factor din dahil ang coat nila is dreadlocks na para silang mga Jamaican.
Para sa mga imported dogs na kagaya nito, ang Bureau of Animal Industry ay nagbigay ng ilang guidelines para sa pagkuha ng mga ito. Kailangan kumpleto ang mga bakuna ng mga puppies kasama ng anti-rabies at hindi mas matanda sa apat na buwan. Sa ngayon ay may twenty-nine dogs na ang Supero Dog Farm na binubuo ng apat na breeds at araw-araw nila itong tinututukan.
In terms of araw-araw na pag-aalaga, meron akong dalawang tao or dalawang kennel keepers na talagang designated for them. So, first thing is, ang kailangan ma-fulfill is yung exercise. Kailangan ma-drain yung energy so yung aso ay hindi magiging aggressive. In that case, meron kaming dedicated na playpen para sa kanila, para naka-off-leash yung aso. At the same time, meron kaming walking session sa labas ng farm so that yung aso ay makapag-socialize sa ibang tao sa, at makarecognize ng tunog ng sasakyan, makarecognize ng ibang hayop.
Gumagawa kami ng sarili naming uh, uh, food para sa kanila. At nagpapakain kami ng raw, raw na karne every day. At in terms of health, pagme-maintain ng health nila, bukod sa ako na nagche-check on a daily basis kung malungkot ba or matamlay ba ang aso, meron kaming veterinary na bumibisita sa amin from time to time.
Malaki din ang kita sa pag-aalaga ng mga gantong breed. Nagre-range ang presyo ng mga ito mula twenty-five thousand hanggang one hundred twenty thousand pesos at pwede pang umabot sa two hundred thousand depende sa kulay nito. Kaya naman sa mga darating na taon ay may gusto pa silang idagdag na mga breed sa kanilang farm.
Meron kaming idadagdag maybe early next year yung Kangal, Kangal breed. It's uh, bigger than the Caucasian, bigger than the Alabai. At in terms of product, maglalabas kami ngayon ng mga dehydrated treats.